Samantala sa pagkakataong ito, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D Z J O, ang Spirit F M, C M N Baler, Aurora.
C M N Live Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isinalang sa Comelec briefing ang mga kandidato ng barangay at sangguniang kabataan sa bayan ng Casiguran sa Aurora. Ito ay upang talakayin ang mga alituntunin na itinakda ng batas hinggil sa mga bawal at pwedeng gawin ng isang kandidato mula kampanyaan hanggang sa matapos ang halalan. Sa mahigit pitong daang aspirante sa lugar ay nasa apat na raan at uh, labing apat na kandidato ang dumalo sa naturang programa. Nagkaroon din ng question and answer portion kung saan nabigyan linaw at tamang kasagutan ang mga ibinatong tanong ng mga aspirante. Kasabay niyan ay isinagawa din ang Peace Covenant Signing na pinangunahan ng P N P at Commission on Election bilang paghikayat sa mapayapa at tahimik na halalan. Narito ang bahagyang mensahe ng Philippine National Police sa lugar.
Naghahangad na namumuno sa ating barangay. Sana iwasan natin yung uh, mga maling gawain para lamang tayo ay uh, manalo sa halalan ito. Ano po? Ito po sa inisyatibo ito ay sa level ng barangay, ngayon pa lang ito nangyari, di ba po? Kasi nakita po ng kapulisan na epektibo po yung ganitong programa. Ito po ay madalas natin ginagawa tuwing national and local election. So, sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa, uh, sa lahat ng mga naghahangad na maglingkod na sana gawin po natin matahimik, mapayapa ang gagawin ang inaraos natin halalan Sangguniang Barangay at Kabataan Election twenty twenty-three po.
Ang uh, naging uh, tinig ni Police uh, Major Dennis Balbena, ang hepe ng Casiguran Police Station. Mula rito sa D Z J O, ang Spirit F M, Baler Aurora, ako si George Balbero, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, George Balbero, mula po naman sa himpilan ng D Z J O Spirit F M, C M N Baler, Aurora.